Good morning, good morning, mga idol. Paggising ko pa lang, pagbukas ko ng puwertahan namin, nakita ko agad na daw kataas na gid sa mga hilamon, no? Kaya naisip ko, wala nang intro-intro, trabaho agad. Nakita nyo naman, mga idol, no? Wala pa nga akong damit dyan dahil kagigising ko lang. First time ko mag-vlog na wala <laughs> akong damit. Then, mga idol, first time nyo rin siguro ako nakita na macho na dako sin tiyan. <laughs> Kung makikita nyo, mga idol, no, sobrang bilis ko dahil talagang sinadya ko yan na bilisan ko na para matapos ako agad, no? Kasi nga, ang dami ko pang gagawin. Mga idol, huwag nyo pala kalimutan, no, i-follow, like, comment, and share kung nagustuhan nyo yung video ko. Ayan nga, mga idol, no? Natapos din tayo. At dahil tapos na tayo, ililigpit na natin yung mga damo na nalinis natin dyan sa atin na paligiran para malinis siya tingnan. Mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. I love you.
Stop.
I love you, I love you, mga idol.
Stop.